Kumain laga, oh. Oh. Oh, kumakain siya mag-isa, oh. May tinidor pa siya, oh. Ano pong kinakain niya? Kumakain siyang cabbage, oh. Tapos may patatas pa yan, oh. May patatas. Tignan mo, subo niya. Kakain siyang gulay, oh. Wow, galing ng bata. Galing niya po. Oh, galing niya, oh. Oh. Ganun mo, oh. Ang ganda. Oh, ang ganda. Oh. Kain ka, oh, no? Oh. Subukan nga, oh. Cabbage, oh. Ay, laki, oh. Susubo niya yung gulay, oh. Ganda niya, oh. Bago, ay, kalit. Tingnan mo, bagong ligo. Ganda, oh. Ay, ganda ng bata, oh.